Hello everyone! Kumusta Virgo? This is your general forecast for November 2024. We will look in the energies for you this month and anong mga advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa'yo. Kung bago ka sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from source para may positive energies ang lahat. Okay, so simulan natin ang reading ninyo, Virgo. So, these are your cards for November 2024. General lang po ito. We will try to reach as many people na pwedeng mabigyan ng information ng tulong na ito. Okay? So, Virgos, I see you as the Queen of Wands before na hindi ka siguro masyadong naging passionate sa mga nangyayari sa buhay mo, no, in the past, and there are things na may have been corrected, may have been done better. Pero okay lang yun, Virgos, kasi lahat naman ng nangyayari sa atin, yung mga challenges natin is meron tayong learnings from it. And yun nga, kung meron tayong hindi nagawa noon, there's a chance for us to do something better, okay? Because in November 2024, Virgos, <clears throat> yung mga takot mo, all those things na iniiwasan mo, ayaw mong harapin, binibigyan mo ng sarili mo ng ibang excuse or hindi mo nakikita na ito pala yung dapat nangyayari or alam mo yun, may mga bagay na hindi malinaw sa atin eh, and we may be doing some things differently. Kaya yon, yung mga bagay na yon, all those things, mistakes, maling paniniwala, you now have an opportunity to change things up this month in November 2024. Kasi it's all giving you, in November 2024, you have the Temperance energy. And it's all about objective. Ano ba yung purpose mo? Ano ba yung binigay sa'yo ng universe para magkaroon ka ng bagong balance sa buhay mo? So, hindi kasi lahat ng bagay na minsan naiisip natin na things should be only this way. Or may nagsabi sa inyo na ganito dapat ang gawin ninyo and yun lang. In November 2024, doon kayo nagkakaroon ng linaw na hindi lang yung isang bagay, hindi lang yung kung ano yung nakikita ninyo noon, is yun lang ang pwedeng mangyari. Kunwari, pagdating sa mga relationship, may nagsabi sa inyo, si Daniel, ganyan yan, maloko yan, ganyan. Pero ngayon, baka makikita ninyo sa sarili ninyo na si Daniel pala ay mabuti ding tao. Ganito din pala siya. So, nagkamali ka ng judgment. Pagdating naman sa mga trabaho, Nakikita mo lang yung pagod na ginawa mo, pero yung pagod ng iba hindi mo nakita. Ngayon makikita mo na sa sarili mo kung ano yung bigger na ano na nangyayari, hindi ba? So anong kinalaman nito ngayon sa'yo? Tignan natin dito sa dalawang to. Itong sinasabi sa akin dito ng mga cards, ito yung kailangan mong malaman now dahil mas malaki yung nagiging effect niya. So hindi daw ito nagiging specific sa mga nagiging problema mo, pero itong mangyayari, itong mga realization na ito, yung magbubukas ng isip mo and mag-e-effect ng napakalaki para sa buhay mo. Okay, Virgo? Tignan natin, how will you do it? So with all of this, knowing na kung ano, na may mga realization, ano yung kailangan mong gawin? You have to be the Chariot energy. The Chariot energy is all about you asserting kung ano yung tama, ano yung ngayong nalalaman mong bago, asserting na ito yung tama. Kunwari, sinabi sa inyo doon ng kaibigan mo na kailangan awayin natin <laughs> si Catherine, o kunwari lang. Eh ngayon nalaman mo na hindi naman pala dapat inaaway si Catherine kasi wala naman siyang kasalanan, kasi ganito, kasi unfair, ganyan. You have to be that person na magsasabi doon sa kaibigan mo na hindi mo dapat ginagawa yun kay Catherine kasi hindi niya alam kung ano yung buong nangyayari. So you have to be the bearer of light. You need to be that person who will give light to others because ngayon alam mo na yung totoo. Ito yung magsisimula ng pagbabago sa inyo. Ang pinapakita dito, pag nag-shine ka ng light sa iba, naapektuhan yung lahat. And kahit anong dilim pa ang ipasok ng mga tao sa iyo, hindi ka na maapektuhan because now, naintindihan mo na. Does that make sense sa inyo, Virgo? If it makes sense sa inyo, guys, please comment down below, it makes sense. Or gets ko. Ganyan. Kasi, nakikita ko sa inyo na nadadala ka ng darkness ng iba, no? Pinapakita sa akin na ikaw mismo, pinapakita sa akin na may ang tagal mong nasa dilim. Pagdating sa bagay na to, ang tagal mo sa dilim, ang lagi ka na impluwensyahan ng tao or yung sarili mong pag-iisip na parang masyado kang limited, nabalutan ka ng dilim. So, naaapektuhan lahat ng ginagawa mo sa buhay mo, naaapektuhan lahat ng pagdating sa pera, relationship, pagdating sa mga opportunities na pumupunta sa'yo, pagdating sa swerte mo mismo, nagkakaroon ng effect yon kasi hindi mo nakikita yung bigger picture. So, hindi din dumadating sa'yo. Kumbaga, dumadami yung iniisip at pinoproblema mo na parang <laughs> hindi, wala ka ng enough time to accept new good energies or new opportunities para sa'yo.
So you have to keep moving forward sa magandang bagay. And you see this card in reverse. Kung kaya mong gawin to be that torture or to be that torture, to be that torchbearer ng liwanag, kumbaga ikaw yung magbibigay ng liwanag sa lahat, kaya mong baliktarin lahat ng mga pangit na nangyayari sa'yo. And that's is ang sinasabi ng card. Okay? So sana malinaw na malinaw to sa inyo to, Virgo. Please comment down below na nag-resonate kayo or you get this. Kasi napaka-specific nito. Napakaganda nung gusto niyang sabihin. Hindi siya specific sa mga particular na buhay, pero specific siya kung ano ang perception mo sa sarili mo at sa ibang tao. And that is going to change your swerte. Okay? So, if you resonate with this reading, please let me know by liking this video or commenting down below. Subscribe to Hula Juan and share this channel with others. Just a small gesture lang to support this channel and thank you sa inyong lahat. So, kuha na tayo ng advice cards, guys. Okay. Savings. As you consistently save for your future, your future is saved. You do your future self a big favor as you consistently set aside present funds. This is a part of your self-care and path to feeling secure as you focus upon your life purpose. So, wag masyadong magastos. Yung sakto lang, wag mo din masyadong gipitin ang sarili mo. Pero, mag-isip ka din kung ano ba yung mga bagay na importante sa'yo. And that is yung kailangan mong pag-save. Okay? Wow. New waxing moon. Conception, inner self, and expansion. So there is a new you that is coming out, Virgo. A lot of discoveries, a lot of things of realizations, a lot of changes na marirealize mo sa sarili mo kasi sa mga nangyayari around you, okay? And ito yung makikilala mo yung sarili mo, ito yung magtatanggal ng parang filter sa katawan mo para makita mo kung ano ba ang mga nangyayari around you and how you see yourself and ano ka, anong ginagawa mo, okay? Isa pang card, confidence. Divine confidence is completely different from the bravado of the ego. You make space for something larger to take hold. Please fill me with your confidence, O love. Grant me courage I never knew I had. Yung confidence is ibang-iba daw ito sa yabang, okay? And kung confident ka na lahat ng binagawa mo is for something bigger, no? Or for something na mas maganda para sa buhay mo, then ibibigay sa'yo ng Diyos yun para magawa mo yung mga bagay that is hindi yabang. Alright? So, That is your forecast, guys. Don't forget to follow or subscribe, and always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.